kung imong tanaw ng ebanghelyo karong adlaw sa sabado ang mga makasasala ma maulaw ba na sila muduol sa limpyo nga hudiyo sama ni Jesus kay sila gi baya hugaw pero nga naman sila mismo ang nanguna sa pagduol kang Jesus so nabati nila nga dili sila hukman ni Jesus dili sila ikondem ni Jesus that is the heart of Jesus naa nato -na mga igsuon? O ba sinaa hinuon nato ang kasingkasing nga -kasing sama sa mga pariseyo? Kusog ka ayaw mo judge, kusog ka ayaw mo condemn. Ang problema pagyod, dilik nila makita ilang sala, di pag sila muangkon nga nakasala. Mga igsuon, do we have the heart of Jesus nga mupasay loob mo sabot? Or do we have the heart of the Pharisees? Nga very judgmental, very condemning. Dili mo ang kung nga nasayok. Dilimutan mutan aw nga sila na sayo asa ka ta anak mga igsuon